Samantala, mga kabrigada, umapela si Senador Christopher Bong Go sa mga Pilipino na suportahan ang adbokasiya ng 1Tahanan Party List. Matapos ang opisyal na pag-endorso ng senador sa 1Tahanan, idiin niya ang kahalagahan ng murang pabahay para sa lahat ng mga Pilipino, lalo na sa mga nangangailangan. Bilang kilalang mapagmalasakit, idiniin ni Senador Go na suportado niya ang pangunahing programa at isusulong ang 1Tahanan na masisilungan para sa lahat ng mga Pilipino.
And of course, attorney ng 1Tahanan.
Magandang hapon po. Bong Go po tayo. Ang bisyo niya ay magserbisyo lang po. Number one po dapat ha.
Tandaan niyo po, 118, 1Tahanan. Para po sa kanilang adbokasiya na pabahay. Yun po importante. Ang murang pabahay para sa mga kababayan natin Pilipino. Tulungan po natin, lalong-lalo na po yung mga mahirap. Yan ang po pakiusap ko sa mga party list na ating sinusuportahan. Salamat po.
Maraming salamat po. Bong Go po. Huwag kalimutan.
Kung maalala, mga kabrigada, ang numero uno sa mga gustong ipatupad sa batas ng 1Tahanan ay ang abot kayang pabahay, kabilang na pabahay para sa lahat ng mga walang equity o zero down payment.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Drive Max Coffee. Ligayang tuloy-tuloy.